Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song.
Hello guys! Trending na naman ang ating multiplication queen na si Francine Diaz kasama ang isang banda, Orange and Lemons, matapos ang kanilang performance sa isang event or concert sa Occidental Mindoro. Pero bago tayo mag-proceed sa video sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. So, eto na nga no, ang daming netizens ang galit na galit at pilit na kinakancel ang bandang Orange and Lemons dahil daw sa ginawa nilang pangbabastos kay Francine Diaz. Panoorin nyo itong video na to at kayo na ang humusga kung may mali ba, may kabastos-bastos ba sa ginawa ng banda kay Francine Diaz.
Ready na ba ang mga camera? Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
Magandang gabi, San Jose! Okay. Ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar. Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba? Okay, song please play. Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song. Can we play the music?
When I first saw you,
I close my eyes and I flashback. All about the summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go!
we were both young when I first saw you. I closed my eyes and
And the flashback starts standing there. Palakas po, please! Thank you!
I look back at me.
The summer air. Swifties, let's go!
See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know.
As you can see naman sa video, parang ang awkward nung situation ni Francine Diaz dahil parang gusto niya mag-perform, gusto niyang kumanta pero walang banda or walang music na magsusupport sa kanya. And ang masama pa, habang siya ay kumakanta, biglang may nag-sound check ng instrument from Orange and Lemons na hindi naman nagustuhan ng mga tao, ng mga fans ni Francine Diaz. At ito naman ang naging reaksyon ng isang member ng Orange and Lemons tungkol dito sa nangyaring to. Panoorin nyo to.
Pero gusto ko lang manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang 11 pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba? So yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung pag-enjoy natin ngayong gabi.
Ayun na nga. So according sa isang band member ng Orange and Lemons, hindi nila nagustuhan yung parang wala daw respeto sa kanila as an artist dahil hindi daw nila nagustuhan na bigla na lang may biglang susulpot na isa pang artist na magper-perform na dapat daw ay sila yung magper-perform sa oras na yon. And may nabasa naman ako sa Facebook tungkol dito sa nangyari. For those na walang alam sa nangyari, si Chin or Francine po yung dapat mas maaga mag-perform pero dahil sobrang gulo po ng pagkakasunod-sunod, si Chin po ang ginawa nilang pinakahuling mag-perform para sa mga tao pa din siguro. So ito na, time na sana mag-perform ng Orange and Lemons band, kaso natagalan mag-start. So ang ginawa ng MC, tinawag niya si Francine para siya muna ang mag-perform, which is kakanta lang siya ng isang song since madaling araw na din at supposedly dapat mas maaga naman siya mag-perform pero hinuli siya para hindi magsiuwian yung mga tao. So ayun nga, umakyat si Chin sa stage. Pakanta na sana si Chin pero biglang nag-guitar test ang banda. Nakita naman nila nandun na si Chin sa stage at yung handler ng bandang Orange and Lemons naman biglang naglabas ng sama ng loob mismo sa stage dahil bakit pinaunang mag-perform si Francine. Imagine the disrespect na ginawa nila kay Francine. Napahiya si Chin sa maraming tao, buti talaga at professional si Francine. So pagkatapos nagbabay na at umalis na agad siya. Feeling ko may sabotahing naganap. So ayun daw ang explanation at based sa mga nababasa ko sa Facebook, dapat daw yung organizer talaga ang dapat mag-take ng responsibility sa nangyari between Francine and Orange and Lemons. I think wala ding alam yung banda sa nangyari or sa nangyayari that time. I think walang briefing or communication na nangyari dahil parang wala silang alam na may changes na pala sa lineup ng mga magpe-perform. Kaya naman siguro ganun yung naging reaction ng Orange and Lemon na banda. Dahil kung alam nila, feeling ko maiintindihan naman talaga nila kasi ang nangyayari pala eh parang pinahuli si Francine na mag-perform para ma-retain yung mga tao sa concert. Kasi kapag pinauna siyang mag-perform or maaga pa lang tapos na yung performance niya, eh feeling ko marami yung uuwi. So sino-sino pa yung manonood nung performance ng Orange and Lemons, 'di ba? So I think for the benefit ng mga artist din, pinahuli si Francine, which is hindi na gets ng Orange and Lemons, kaya naman sila parang naglabas din ng sama ng loob sa stage nga. And ayun nga, communication is very important talaga sa mga ganito para lahat eh may alam sa nangyayari kung may mga changes ba sa mga lineup para walang mga ganitong drama, 'di ba? Pero kudos pa rin kay Francine Diaz, no? Kahit anong mga issues yung mga binabato sa kanya, talagang professional niyang hinaharap lahat. And ayun nga, feeling ko kung ako yung nasa posisyon ni Francine that time, talagang parang hindi ko alam kung anong <laughs> gagawin ko. Feeling ko hindi na lang ako magper-perform, pero siya nag-perform pa rin talaga kahit a cappella yung kinakanta niya. No wonder madami yung mga tao na talagang sumusuporta kay Francine Diaz. Pero kayo ba, kung kayo ang tatanungin, ano ang masasabi nyo sa issue na to? May mali ba ang Orange and Lemons? At binastos pa talaga nila si Francine Diaz? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kang updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.